So, tatabunan natin yung mga screws na linagay natin dito sa backer board kasi kailangan maseal siya. Otherwise, papasok yung tubig. So,
Hi guys! Kumusta po kayo? This is Marilyn, your friendly Filipina Carpentera dito sa Amerika. At ito ako, padayon na namamanday. <laughs> Ito po yung continuation ng paggawa ng shower pan ko.
Okay, pag nakita nyo sa previous videos ko, before ko linagay itong, itong backer board na ito, um, ay naseal ko na yung nasa likod.
I have been absent for a while, ilang araw na kasi nadi-discourage ako dahil palaging binabawasan ang aking watch hour ng YouTube. But ang dami talaga ninyo, ang dami <laughs> as if super dami talaga. But meron akong mga kaibigan na nag-advise na ipatuloy ko lang daw kasi normal lang daw yan ang pagbawas ni YouTube ng mga watch hour. So, eto na naman ako. Uh, ayoko na sana talagang mag-YouTube eh. Sakit ng puso. <laughs> Sakit sa puso ko pero uh, na-encourage ako dahil um, sinabihan ako ng mga kaibigan ko, patuloy mo lang. But I do not know. Uh, ipakita ko lang sa inyo itong segment na ito para malaman nyo kung ano nang nangyari sa aking bathtub.
Alright. Gagawa na natin ng butas yung drainage. Ito na, ito na, ito na. Ah, tingnan nyo. Nako. Okay. Ready. Do you think there are pipes under here, Borg? I'm afraid to like drill full blown because I might puncture a pipe. Ganun talaga ang buhay. Pag ma-puncture ang pipe, sorry na lang. Masyadong idiin kasi bakit maka, ano tayo ng pipes. Whoa! Whoa, whoa, whoa. Hallelujah! There's no pipe! There's no pipe! Woo-hoo-hoo! Tingnan nyo. What? Yes! Woot, woot, woo! Awesome!
Kailangan lakihan ng buslot. Yan. Ugh. Alright, pamamalahin lang natin yan.
I mean, I would hope that she's not like <laughs>
Yeah.
embellishing anything to just to get the views.
So, yan na po yung itsura ng ating um, shower base. Tapos, linalagyan natin dyan ng screen para ano, didikit yung ating tile. Kasi pag ganito lang, hindi siya didikit sa water barrier membrane. So, kailangan lagyan ng screen dyan. Metallic screen. Tapos, i-situate ko muna ito. And then, we'll call it a night. So, yan.
Okay, so ito na po yung pangalawang layer ng ating shower pan. Tapos, na-decide ko na lalagyan ko ng another layer ng semento kasi hindi masyadong slanting yung ating shower pan. Yung semento ba, hindi siya masyadong slant. So, yung tubig ay magsastay lang sa isang ano, sa isang lugar. Kaya linagyan ko yan ng tubig kasi ganun talaga pag nag-a-add ka ng semento tapos yung semento na i-add mo ay malana, para magdikit yung um, bagong semento, kailangan ay basa.
Tapos, lilinisin lang natin yan once everything is already installed. So, yan. Sana panoorin nyo yung next na kabanata ng aking video. Thank you.
Yan, kamang lang yung agi ni Carpentera guys. Kasi ano, masakit yung likod ko kaya kailangan ko talagang umupo. Hindi ako pwedeng mag-squat ng matagal kasi nga may herniated discs ako. Kaya ano, dalawang disc ko yung ano, naoperahan once. Tapos ano, meron pa akong degenerative disc. So, hindi talaga pwedeng ano, uh, sana mabigat na trabaho. Kaya lang, ito yung gusto ko eh. Para din sa ekonomiya, di ba? <laughs> So, kailangan kayod ng kayod kahit sakit yung payod. But anyway, hope you're still watching up to this point.
Hi guys, so the reason why linagyan ko ng crisscross dito, kasi ito, wala itong net. So kailangan natin ng texture para talaga mag-adhere yung ating tile doon sa bongbong.
So, yan po ang rason para hindi malaglag ang ating um, tiles. Kasi pag malaglag, mahirap na. Ang mahal ng tiles, guys. Eh, buti na lang itong klaseng tiles na ito. Uh, na ano nila, ng parang clearance nila ba, kaya nakakuha ako ng ano. Instead na, magkano ata ito? I think instead na parang twelve dollars, nagiging two dollars na lang yung piraso. So, it's really a big um, savings for us kasi tayo mga Pinoy, labi, uh, lalo na yung mga taong walang pera, dapat maghahanap talaga tayo ng kung saan yung barato, di ba? Yung mura, di ba? Kasi hindi naman tayo masyadong mayaman. As long as, you know, maganda yung binili natin. So, hanap tayo ng kung saan tayo mapamura, di ba? Mm. As what I've mentioned, like, in my previous videos, paparaan-paraan lang yan. Eh, syempre,
Di ba, pag palagi na lang puti, palagi na lang puti, eh, walang variation ng color, eh, boring din. Parang, ano siya ba, very bland. So, kailangan natin, kaya ko linagyan ng ganito, kasi para may accent na color, para hindi lang, very, ano lang siya, very ordinary looking lang siya. Po. Tapos, ito ay ating i-crisscross. Kasi mahirap na pag hindi tumapot dyan sa bongbong. Naku, mahihirapan tayo. Palami-lami tayo ng shower, tapos eh, bumagsak sa atin yung tiles, patay. No, hindi patay, buhay.
Oh, hallelujah. Yan. Yan, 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 yan. Tapos, of course, kailangan natin itong i-level. Susukatin natin kung tama ba yung leveling niya. Otherwise, mahuhubog tayo pag nag-shower tayo kasi yung tiles natin ay baluktot.
Hallelujah! Yan, dikit-dikit ka din dyan, okay? Nakita yung payod ko, guys. Huh.
Dami na ng ano, oh. Kailangan ko itong linisin. Level-level tayo pag may time. Ah! Okay. Kailangan erase ng kaunti. Wait, is it that way? Ah, okay. So, itong ditong banda, kailangan erase ng kaunti. Uh.
Yan. Yan, yan, yan. Bakit erase ng kaunti eh? Huh. So, yan lang muna yung video natin for today. And I'll call it a night kasi parang napapagod na ako. Pero syempre, atin itong um, i-clean.
Sa lahat na nag-encourage sa akin kasi gusto ko nang huminto ng pag-YouTube. But sabi daw nila na ano, ah, sayang naman yung watch hour ko. Sayang yung pinagpaguran ko ng almost two, two years. Tapos, um, thank you sa mga nag-encourage sa akin. Sabi nila, wag ka nang ma- wag kang ma-discourage kasi kami nga, binabawasan nga kami eh. So yun, uh, hindi ko talaga alam kung anong gagawin ko. Kasi I would like to, you know, share my, my life here in America. Kita nyo, in America, hindi po masarap ang buhay <laughs> dito, guys. Uh, nagkatatrabaho, kayod ka talaga, kayod ka, kayod ka dito kasi kahit panglalaking trabaho gagawin ko kasi gusto ko number one and number two, um, hindi pwede magpa-senyorita, senyorita tayo dito. Kaya yun, gusto kong i-impart sa mga friends ko dyan kung ano talaga yung buhay ko dito sa Amerika. And um, yun, hihinto na sana ako pero maraming nag-ano, maraming nag-encourage sa akin, wag mong ihinto. Um, ganun talaga yung ano, ganun talaga yung buhay sa YouTube. Like, dini- demonetize ka, tapos nangyayari po yan sa lahat. Kaya lang yung sa akin, eh, parang distressing talaga kasi almost everyday nababawasan ako ng ano, ng watch hour. Tapos natatakot ako na yung pinaghirapan ko na almost two years na pagba-vlog um, tungkol sa buhay-buhay ko, especially tungkol sa aking pagkakarpintera dito. Um, masasayang lang ba, mauubos lang. So, hindi ko alam kung anong gagawin ko or if I will continue. But sabi nila, wag kang ano, wag kang, wag kang mag-stop, wag kang huminto. Kasi ano, uh, i-deactivate ata yung, yung channel ko pag wala activities or whatever. So, as of now, hindi ko alam kung kan, kailan ko ito i-load. Probably after everything is done here. Pero, yun, um, hinahinay lang muna ako sa pag-load kasi parang nag-ano ako, nag, <laughs> parang na-hurt, parang na-hurt ako sa ginagawa ni YouTube na ano, binabawasan yung mga watch hour ko. So, but anyway, ito na po yung ating um, gawa today. And then hopefully I'll be able to still continue videotaping kasi as of now, nadi-discourage talaga ako. But I promised in my previous videos na yes, um, ihinto ko. Pero sabi nila, wag, wag, wag mong ihinto. Uh, probably hinahinay lang muna ako. But I will be back like full-blown, promise. So, thank you for watching. At sa lahat ng mga kaibigan at kapatid ko, mga sisters ko na palaging nanonood sa akin, salamat. Alam nyo kung sino kayo. You really have no idea on how you touch my heart. So, thank you, thank you. And may the Lord bless you always.
Bye!